Kakaroon na po tayo ng uh, filing sa Monday uh, kaugnay sa uh, sa kinakwestiyon nating confidential funds, no? Matibay ang legal basis to challenge the constitutionality of uh, the confidential funds. Walang expressly provided authority ang Vice Presidente na gumamit nito. Bukod pa sa nagiging balon ito ng korupsyon at ginagamit para mag-conduct pa ng mas matinding surveillance at harassment sa mga progresibong grupo at individual. So kaya sa paghahain natin sa Supreme Court, bitbit natin yung malakas na panawagan ng mamamayan para ibasura ito.
Sa Monday, uh, magpa-file tayo ng petition uh, sa Supreme Court kaugnay nitong one hundred twenty-five na confidential funds na ginamit ng Office of the Vice President na nalabag, tingin natin ay uh, labag sa konstitusyon dahil wala naman itong nakabudget ng twenty twenty-two. So ang prayer natin ito ay ang prayer natin dito ay so una, uh, i-declare itong unconstitutional, itong uh, pag ano no, pagbibig, uh, pagbibigay at pag uh, pagtanggap, paggasta nitong one hundred twenty-five million na confidential funds. Pangalawa, uh, maibalik ito kung ito ay ma-declare na unconstitutional, maibalik ito sa kaban ng ating bayan. Okay, so so yun po yung ating mga prayer doon. Siyempre, makuha natin yung accountability noong involved na mga officials dito. Kaya uh, sa Monday po uh, ng umaga, tayo po ay magpa-file ng, ng petition. Kasama rin po natin dito si uh, former Representative Neri Colmenares, uh, represent, former Representative uh, Kaloy Zarate, si Ferdie Gaite at si Ka Femia at iba pang ano no, mga um, mga uh, multisectoral leaders.